Mga madam, ang luto ko ngayon, aray ko, cabbage, carrots, red beans, patatas, okra, para ano, para, pa, kasi ma, umaasim yung sikmura ko pag kumakain ako ng ano, mga junk foods sa mga amo ko. Kahit burger, umaasim yung sikmura ko. Kaya yan. Mga nat- natural foods na lang yung kakainin ko para ano, magtagal pa dito sa abroad. Pilipino yung katawan ko, kaya Pilipino na pagkain yung kinakain, kakainin ko kasi ano, mahirap na, tumatanda na tayo. O, ayan mga madam, para ano, pampalakas sa ano, sa tuhod, para may resistensya pa tumagal sa abroad.